Pinagaling ni Jesus ang biyenan ni Pedro. Nang pumasok si Jesus sa bahay ni Pedro, nakita niya ang kanyang biyenang babae na nakahiga na may lagnat. Hinipo niya ang kanyang kamay at iniwan siya ng lagnat, at siya'y tumindig at naghintay si Pedro kay Jesus. Mababasa po yan sa Matthew chapter eight verse fourteen hanggang fifteen. O Panginoon naming Ama sa langit, tunay Panginoon na napakabait niyo, tunay na makapangyarihan po kayo. Panginoon, marami pong salamat na talaga hindi na po ganun kalakas ang ulan at ang hangin. At Panginoon, itong oras po na ito, we pray na yung devotion po ay talagang maging tulong sa mga hindi pa po nakakilala kay Kristo Jesus bilang kanilang Panginoon, ay tanggapin si Kristo Jesus bilang aming, kanilang Panginoon at tagapagligtas. And we pray, Lord, sa aming mananampalataya na mas lumalim po ang aming pananampalataya, mas maipakita po namin ang pagmamahal sa inyo sa pamamagitan po ng paggawa ng tama ayon sa inyong kalooban ng buong pagmamahal. Panginoon, pinagpipray din po namin yung mga lahat na nasalanta ng po ng bagyo. Naway, Panginoon, sila po ay makabawi at sana po, Panginoon, yung kailangan nilang ayusin na maayos at dumoble pa, Panginoon, ang kanilang kikitain kaysa sa mga nawala sa kanila. Marami pong salamat, Panginoon, at patawarin niyo po kami sa mga kasalanan namin. And we pray all this in Jesus' name. Amen. Sa paglipas ng mga siglo, karamihan sa mga lalaking Hudyo ay nagpakita ng maraming pagtatanggi sa mga babae, gaya ng pinatunayan ng matandang panalangin ng mga Hudyo. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo na hindi ako isinilang na isang alipin, isang Gentil, o isang babae. Ngunit dito si Jesus, tulad ng mga ketongin at sa Gentil na senturyon, ay nagpakita ng awa at habag sa isang tagalabas, isang babae, isang taong hindi pinaboran ng establishmento ng mga Hudyo. Pinutol niya ang di makakasulatang saloobin ng mapagmataas na mga lalaking Hudyo upang ipakitang muli na ang pisikal na kalusugan, lahi, katayuan o kasarian ng isang tao ay walang pakinabang sa kanya. Nang dumating si Jesus sa tahanan ni Pedro kasama ang ilan sa mga disipulo, ang biyenan ni Pedro ay may sakit. At idinagdag ni Marcos, agad-agad ay nagsalita sila kay Jesus tungkol sa kanya. Nakikita niyo po ito sa Mark chapter one verse thirty.
Binanggit ng manggagamot na si Lucas na siya ay may mataas na lagnat. Mababasa niyo po yan sa Luke chapter four verse thirty-eight. Bagaman wala sa mga salaysay ang nagsasabi kung ano ang sanhi ng kanyang karamdaman. Ang mataas na lagnat ay nagpapahiwatig na siya ay may malubhang sakit at maaaring nasa panganib ng kamatayan. Si Kristo ay muling tumugon ng walang pagkaantala at pinagaling kaagad ang biyenan ni Pedro. Hindi lamang siya isang babae kundi isang Hudyo rin, na ang ibig sabihin ay kahit na binalaan ng Panginoon ang mga Hudyo tungkol sa pagpapalagay ng kaligtasan, hindi niya sila lubusang pinabayaan. Gaya ng makapangyarihang ipinakita ng ministeryo sa kamag-anak ni Pedro, ang katotohanan na ang kaligtasan ay magagamit ng tapat na mga Hentil ay hindi nangangahulugan na ito ay hindi na magagamit na sa tapat na mga Hudyo. Isinulat ni Pablo ng maglaon, hindi itinakwil ng Diyos ang kanyang mga tao na dati pa niyang nakilala. Sa gayon ding paraan, mayroon ding nalabi sa kasalukuyang panahon ayon sa mapagbiyayang pagpili ng Diyos. Mababasa niyo po yan sa Romans chapter eleven verse two and five. Tanungin ang iyong sarili, sa lahat ng relihiyon, walang mas mataas na pananaw sa kababaihan kaysa sa Kristyanismo. Gayunpaman, makatarungan tanungin ang ating sarili kung ang chauvinism o chauvinism ay naroroon sa loob ng ating mga puso. Pinarangalan ni Kristo ang mga kababaihan, kaya dapat tayo. Panginoon naming Ama sa langit, marami pong salamat, Panginoon, at talagang hindi po kayo nagbabase sa lahi namin, sa pisikal na katayuan, o sa kasarian, Panginoon. Kundi kayo po ay nakabase na kami ay iligtas kung ang puso namin ay talagang tinanggap si Kristo Jesus bilang aming Panginoon at talagang tunay na nananampalataya sa inyo. Panginoon, maraming salamat po sa lesson na ito at maraming po salamat, Panginoon, ulit sa mga blessings na binigay niyo sa amin. Protektahan niyo po lahat at naway, Panginoon, yung bagyo na po na ito ay lumipas na. And we pray all this, Lord, in Jesus' name. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa G T Y dot org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.